Bisitahin natin ngayon si Puti at kamusta na nga siya after matanggalan ng tubig sa tiyan. For today nga, na girls day out ulit kami. Tapos bago kami umuwi, naisipan nga ni Mother na daanan daw nga muna natin si Puti. Recap nga muna tayo para sa mga hindi nakapanood ng video natin last time. Si Puti nga po ay napatanggal na natin ng tubig sa tiyan niya. Kaya naman ngayon bibisitahin natin siya para makita natin kung okay na ba siya.
Kaya
Kaso nakakaloka guys kasi habang papunta kami may nadala nga kami dyan sa sasakyan. O diba, nadala-dala talaga namin yan ng pagkahaba-haba, kaya naman pala meron talagang kakaibang tunog. Buti na lang nga tatanggal ni Mother yan, nilagay na lang sa gilid. Tapos diretso na nga ulit kami sa pagdadrive. Ang ganda naman dito guys, preskong presko, lalo na nga ngayon na sobrang init ng panahon.
Drive.
Pagdating natin dito, nagkakagulo na nga agad ang mga doggies at eto nga muna ang unang napansin ni Mother, itong si Bobson. Sobrang ganda na talaga niya ngayon guys, lalo na yung balahibo niya.
Sobrang
At opo guys, sikip na talaga sila sa cage na yan. Huwag kayong mag-alala, naghahanap na tayo ng cage para sa kanila.
La.
Papakita ko sa inyo guys sa susunod nating video ang paghahanap natin ng cage para sa mga to para mapalitan na lahat ng cages nila. Eto naman na nga ang tatlo, pati si Chichirichit nilagay na rin nga ngayong araw na to dito sa ibabaw kasi nga daw napakainit doon sa pwesto niya.
Ela. Nya.
Ginagawa din naman nila ng paraan para hindi nga masyadong mainitan talaga ang mga to. Kaya tingnan nyo, may nakapatong rin sa bubong nila. For the salubong nga sila dyan, pati na rin nga itong si Bobson na ayan talagang umakyat na nga dyan sa ibabaw ng kanyang cage dahil gusto na nga niyang makalabas rin.
La.
Pinalalabas rin naman sila guys once a day, kaya yan talaga nagsasabi na dyan sa kanyang ama na gusto na nga niyang lumabas.
Bas.
Nakikipaglaro din kasi talaga siya sa ibang mga doggies dyan, pero bihira lang kasi talaga dito guys ang doggy na alpas. Yung isang doggy lang na nakita nyo kanina, si Brownie, siya lang talaga yung hindi nakakulong.
Long.
Anyways, ayun na nga guys, for the salubong na si Puti, at alam nyo ba sobrang masigla na nga itong si Puti ngayon. Hindi pa nga lang talaga siya masyadong pinagagalaw kasi pinalalakas nga siya at may mga gamot pa rin siyang pinaiinom sa kanya, pero sobrang lakas na niya ng batang ito. Kasi nung minsan nga na pumunta ako dito, pinakawalan siya saglit at pinaglakad siya.
Ito ngayon.
Diyos ko, nagtatakbo-takbo na yan at naglalaro-laro na, nagkakandudulas pa nga sa tiles makapaglaro lang. Tapos lahat na makita niya talagang kinukuha nga niya at nilalaro kahit yung wire. O, diba? Bawal yun. Pero syempre, ibig sabihin nun kasi talaga ay masigla na siya ulit. Si Tiger naman, ayan, miss na miss ang kanyang mommy.
Ulit.
At guys, huwag kayong mag-alala, inuulit ko. Papalitan natin yung mga cages nila na yan. At abangan niyo sa susunod na video guys, kasi yun ang isusunod ko dito, yung paghahanap ni na mother ng cage para sa lahat ng mga to.
An.
Anyways, ayan, after salubungin nga ni mother itong mga to, tuwan-tuwa rin siya kasi nakita nga niya na okay naman na yung kalagayan ni Puti after nga natin siyang ipagamot.
Mot.
Masasabi nga talaga na worth it naman din ang pagpapagamot natin kay Puti kasi talagang gumaling naman siya. Nung time na to nga ilalabas sana si Chichirichit, pero tingnan nyo guys, takot nga siya dyan.
Siya.
So kasi since mataas nga yan at hindi talaga siya sanay, kaya nahihirapan sila na kuhanin siya.
Siya.
Gusto rin lumabas talaga nito si Chichirichit pero takot nga siya at ayan o, for the silip lang siyang ganyan, pero pag kukuhanin na siya ayaw niya talaga. Buti na nga lang at ayan na ilabas rin siya at ganyan talaga daw siya kapag inaalpasan.
Ka.
Sobrang kulit at halos lahat ng doggy talaga kinukulit-kulit. Anyways, uulitin ko nga guys, kaya hindi basta-basta nagpapakawala ng aso dito kasi nga hindi talaga safe yung ibang doggies dito kasi may iba nga daw dito na naglalason ng aso.
So,
Kaya para safe yung mga doggies nila, it's either tinatali nila or ikinukulong.
kulong,
Anyways, nung pakawalan si Chichirichit, pinakawalan na rin nga ay ang si Bobson, kaya naman kinulit na siya ng kinulit ni Chichirichit. Ganyan nga kasi talaga kalikot ang batang yan guys.
Chit,
Grabe talagang mapipikon yung kalaro niya sa sobrang pangungulit niya. Manang-mana naman siya kay Brindle. For the salubong rin nga siya dyan kay mother.
Del,
Tapos hindi niya makulit guys yung isang doggy na yun na si Brownie kasi nga yan ay pinaka-alpha nila dyan.
Chan,
Maya-maya pa, pinakawalan na rin nga yung kapatid ni Bobson na si Tribal. Kung tawagin naman nila dito ay si Putol. At ayan na guys, ang cute-cute ng kanyang buntot, diba?
Ba,
Kapag happy siya, pakembot-kembot tuloy yung itsura niya kasi wala naman siyang buntot kaya walang papaguypoy. Anyways, itong si Chichirichita, sobrang kulit niya, pati mga pusa, inuukit-ukit talaga niya. At maniwala man kayo guys o sa hindi, nakita na namin na si Chichirichit, dala-dala niya yung pusa na yan. Sa sobrang likot niya, ayan, napapupo na rin nga siya dyan sa tabi.
Sa yan,
Feel ko talaga personality na nga nila yan since ganyan rin si Brindel at pati nga yung isa nilang kapatid na si Tala. Parang ganyan na talaga sila, sobrang lilikot at sobrang kukulit at super hyper. Pero okay lang yan, at least alam natin na healthy sila syempre. Yun naman ang mahalaga, diba?
Pre,
Kahit sobrang likot, basta healthy, caring, carry lang, at least kita natin na masigla sila at walang dinadamdam.
Dam,
Maya-maya pa nga itong nilaro niya na lang ay si Tribal kasi si Bobson pinapasok na sa loob since sobrang mapapagod siya, maya-maya ay hihingalin. Kawawa naman ay sobrang init ng panahon. Pero ito naman yung pakay natin guys, kaya rin nga pinakawalan si Chichirichit kasi nagdala nga si mother ng panlagay niya sa leeg na bago.
Hon,
Papalitan na nga daw yung panlagay ni Chichirichit sa leeg at color blue nga yung dala ni mother, which is bagay na bagay rin talaga dito kay Chichirichit. Medyo nahirapan nga lang talaga si tatay dito kay Chichirichit kasi tingnan nyo, ayaw niya talaga magpahuli since alam nga niya na itatali na ulit siya at mas gusto niyang kawala.
Chit,
Pero nung mahuli nga siya, ayan, nagpatanggal rin naman siya nung panlagay niya sa leeg. O diba nagbe-behave rin naman ang bata kahit papano. Eto na nga guys, nung mapalitan na, o bagay na bagay talaga sa kanya yung panlagay niya sa leeg na bago. Bagay naman sa kanya ang blue dahil color brown nga siya at mas litaw na litaw yung kulay.
Ay,
Anyways, yun na lang nga guys at huwag kayong mag-alala, okay naman ang mga doggies na to at hindi naman masyadong mainit dito at abangan nyo na lang ang pagpapalit natin ng mga cages para sa kanila.